Nandito po tayo ngayon sa Quezon City Fairview. Yung napili po natin guys kahapon sa live natin na si Ma'am Jen Jen po, nandito po sa harapan ko.
Diyan, diyan.
At ngayon po ay may papakita siyang mga coins. At ito po, mga coins niya.
Mga coins ko. Tagal na nito sa akin eh.
Wow!
Ah! <laughs> Matagal na to sa akin.
Nakabalot pa. Ah,
Sa lolo ko pa to eh.
sa, kanino pa galing yan?
Sa lolo ko pa to, mana-mana. Sinisipa-sipa na nga lang nila to eh. Sa akin, tinatabi ko kasi.
Oh, dami. Hindi mo ba alam napakahalaga niyan, ma'am? At napakamahal niyan?
Binaba, binabaliwala ko nga lang po yan eh.
Ito guys, oh, binabaliwala niya yung mga coins niya guys, oh. Ang dami.
Lumang-luma na yan.
Ito.
<laughs>
Ito guys, ha. Ang presyo nito, meron siyang dalawa guys, oh. Ito. sampung libo ang isa niya, may dalawa siya. Ito ma'am, oh. Itong isa niya, sampung libo ang isa niyan. Itong nineteen thirty-two, napakamahal niyan.
Ano, ang dami niyan.
sampung libo niyan.
Ang dami niyan, Sir William.
Tagal mo nang nakatago ata ito, ma'am, no?
Mm, wala nang iba niyan, marami pa nga yan.
Ito naman nineteen seventy-two, nineteen seventy-four. Ito ay one five ang isa. Meron ito, ang dami.
Ang dami.
Bilangin natin, ha.
one five po to?
Sampu. Hindi, sampung libo ang bili ko niyan, ma'am.
Oo.
Ayan, sampung libo yan.
<laughs>
Ito yung one five. Yung nineteen seventy-two.
Oh.
May sampung piraso ka. Ayan, oh, fifteen mil na yan. Tapos twenty thousand.
Wow. <laughs>
thirty-five thousand na yan, ma'am. Oh, may nyog pa siya, guys. Itong nyog, oh. Ayan. Sa libong isa niya, may lima ka.
Wow!
Ayan, meron ka lahat forty thousand.
<laughs>
Ayan, babayaran ko to guys ng forty thousand kay Ma'am Jen Jen. Ayan, akin na ma'am. At mabayaran na natin yung galing pa sa lolo niya. Galing pa sa lolo niya to.
Hmm, tagal na po yan.
So, ay magbabayaran tayo ng forty thousand. Saan mo gagamitin itong perang matatanggap mo ngayon sa mga coins mo?
Dadagdag ko po yan sa puhunan ko. Magnegosyo po ako.
Yan, dadagdag din guys sa negosyo niya. Ano ba negosyo niya, ma'am?
Maglolongganisa po ako.
Ay, naglolongganisa. Saan mo kinukuha yung longganisa?
Sa Quezon pa po.
Quezon, ah, layo.
May biyahe po namin.
Bali yan, tagal ng biyahe nyo sa ano, Quezon City ka nakatira, tapos Quezon pa.
Opo. Biyahe talaga siya kasi talagang kita ka dun eh.
Ito, baka makabili ka na ng motor dito sa forty thousand.
Ay, sigurado.
Magmotor ka na.
<laughs>
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty thousand, ma'am!
Ah, ang dami. <laughs>
Ayan guys, forty thousand nata- natanggap ni Ma'am Jen Jen. Siya po yung napili ko sa live. Bawat live ko po, mag-comment po kayo doon at doon po mamimili tayo.
Thank you guys.
Ano masasabi mo, ma'am?
Ay, thank you po! <laughs> Thank you po. Isa po ako sa napili ni Sir William dito po sa pera. Thank you.
Ayan guys, basta nakapalo ka sa akin, like, share, comment.
<laughs>
Isa ka naman sa mapipili natin guys. Thank you.